Yung building na yan, andyan si Jay. Yan yung talaga yung hanap ko. So, hindi mag-isa. Kapag kumanta ka mo,
Hugas na ba yan? Patingin? Malinis na ba yan? Tingin, kung malinis na, patingin si Mami.
Ayun naman ko yung
Tingin ako, dali. Tingnan, Mami. Tingnan, Mami, kung clean na ba. Halika. Tingnan, Mami, dali.
Carlo J. Caparas.
Sige, lapag mo na doon. Ayusin mo paghugas, ha?
Tapos ng Frontline Pilipinas.
Balikan natin ang kanilang mga kilig moment kasama ang buong Singgaling Fam. Mas masayang tawanan.
Ano ba pinaka-benefit ng coffee? So maganda talaga siyang pampagising. O, ganyan kapitbahay ko, tulog na tulog, nagising sa kape. Tatlong
Sinabunan mo na ba yan? Ha? May sabon yan? May sabon ba yan?
Oh, it's good! Three points!
Sipag mo, ah.
Trabaho.
Ha?
Mag-alala. Pinagpaalam na kita kay Mister Lopez. Pagmula sa oras nito, akin ka na.
Nagugutom ako.
Ha? Nagugutom ka? Waiter! Ano ang order ninyo? Uy! Teka, teka! Bakit pa kinikita si Joy? Ah, hindi ho. Eh, talagang may diferensya rin mata ko. Oh, tingnan ninyo. Oh. Oh. Ah, may sakit ka. Pangit mo pala. Sweetheart, anong gusto mo?
Mm, inihaw na lapu-lapu.
Ah, inihaw na lapu-lapu. Tila kinilabutan rin matandang na rin. Tatanda na, iinit yung
Eh, hindi naman kasi laki ko na hindi yan eh.
Ano yun? Ah, ah, wala ho. Ang order ninyo. Bigyan mo kami ng dalawang, dalawang sariwang lapu-lapu. Yung fresh na fresh, ha? <laughs> Two fresh lapu-lapu.
Sabi
na! <laughs> Uy, Mama, Mama.
Oh, Abay ano?
May problema ko. Yan si John. Palagay ko, may kursunada sa akin. Pero may bantay sa lakad.
Ako na sa baso at saka kaldero. Huwag mo na pakialaman kaldero.
Tutulungan ka namin.
Gagawa kami ng paraan.
<laughs>
Nahugasan mo ba na maayos yan? Hindi ata eh. Ako na yan. Ako na tapos yan.
Two fresh lapu-lapu.
Sabi na!
Yes!
Sa loob! Lagyan mo sabon sa loob.
Fresh. Lapu-lapu. Ihaw. Kanina pa tulog. Wala pa sila.
Nanghugas si kuya. Ikaw, anong ginagawa mo dyan? Ha? Inaantok ka na. Inaantok na. Kuya nanghugas, dapat ikaw hugas ikaw pinggan. Kain-kain lang ikaw eh. Ha? Dapat hugas ka din, katulad ni Kuya Roron. Nanghugas si Kuya Roron pinggan? Ha? Naprap. Hugas na ikaw pinggan. Hugasan mo pinggan mo. Dali, yung didi mo, hugasan mo didi mo. Ay na, hugasan mo didi mo.